So ano yung ginagawa mong preparation or may special ka ba na paghahanda na ginagawa kapag papasok ka na sa mundo ni Luna every time na mag-shoot kayo?
Parang ano, siguro I make all my senses aware that I am on the set of P77. And I did that intentionally. Para aware ako na P77 na yung ginagawa ko nung araw na yun. So, meron akong specific perfume for Luna para pag naamoy ko na, si Luna to, ganyan, hindi to si Adelina. Iba rin yung pabango ko kay Adelina. Ngayon, si Noreen, iba din. Malakas makaano sa, iba ang significance ng scent para sa akin.
Sense.
It really makes a lot of difference, especially when I get into characters. I think isa rin yan sa mga isa yan sa mga purpose ng immersion eh, para talagang maamoy mo yung location, talagang maapakan mo yung location, to get in touch with the environment dun sa location. So, mas yun. And ano pa ba? I listen to a lot of calm music pag nandun ako sa set. Para lang mas mag-restart yung katawan ko, yung emotions ko, ganyan. And also, yun nga, nagbabasa ako ng script, full script, every shoot. Tapos, kada eksenang binabasa ko, kasi meron kaming side script, meron kaming full script. Every shoot, iba-iba yung side script. Ang ibig sabihin nun, yun lang yung kukunan that day. So, parang pinagsama-sama lang nila yung mga sequences na kukunan that day. Pero hindi siya in chronological order. So, I still had to go back to the full script every time I read the scene na nasa side script para alam ko yung pinanggalingan, alam ko yung pupuntahan. Para alam ko yung emotional continuity ko.
Yung flow.
Yes, exactly. And yun nga, I like getting references from movies. So yun, dun pumasok yung Dancer in the Dark. Para lang meron akong laging babalikan ng core na character. Ganon, yun po.
Okay. And second question na lang, kasi
Iba't ibang emotion.
parang may mga iba't ibang emotions eh, may mga features ka eh na pinapakita na parang masaya si Luna, natatakot siya, ganun.
Yes. Actually, yes. Easter egg siya, actually.
Ah, okay. Sige.
Thank you.
Ayun lang, thank you.
Ay, thank you for posting. Isa kaya to sa mga una nag-post Ating MediaCon today, nakita ko. Maganda pa.
Wow, thank you, Mark.
Thank you so much. Thank you. French eh. <laughs> Baka magkamali ako ng kanta.
So, ibig sabihin, napakadaming pabango mo, Barbie.
Research ko muna. Yan, ganyan. Oo.
Napakadami.
Kada project iba yung pabango.
And now, our next question.
Oh. Kasi po, as actors, we really want to show truth as much as we can in portraying our roles. So may it be nakakaiyak, nakakatuwa, nakakatawa, nakakakilig, nakakatakot, and parang it's mentally challenging. It's the most mentally challenging kasi iba yung pag yung takot na yung kailangan mong bigyan ng katotohanan. Ang hirap nun kasi it's the one thing na iniiwasan mo sa totoong buhay, di ba? Matakot. So, you do everything para hindi ka matakot. So, para pilitin mo yung sarili mong matakot, challenging yun. And to do it every time and to do it the same way. Kasi maraming angles po, maraming mga shots, ganyan. Tulad ng sabi ko kanina, may isang mahabang eksena na yung close-up ko, the next shoot day pa nakunan. So, mas yun yung naging challenging for me. And also kasi we will delicately delve into PTSD. So, kaya ano rin siya eh, character ko ho yun. So, kailangan ko siyang araling mabuti. Dahil ayaw naman natin na magkamali tayo ng execution. Kaya laking pasalamat ko rin po talaga kay Direk Derick kasi talagang ginabayan niya po talaga ako para tama yung maipakita namin.
Barbie, we were just mentioning here, especially when you shared with us that one of your methods of delivering, your role is, yung scent, no, yung kung anong pabango mo. And, it really seems like you are, well, it doesn't seem like it, you truly are an intelligent actor. Talagang <laughs> yeah, nahulog siyang konti.
Boogs!
Pinag-iisipan mo lahat, inaaral mo ang lahat. And we were wondering, I mean, obviously, you've grown up sa Bakuran, sa GMA7, no? Pero it seems like you take on your own path in the way na you've developed your skills, no? Saan, paano mo yun nagagawa? Is there anybody that you would like to credit? May nag-guide ba sa'yo kung paano mo talaga ma-sharpen your skills as we have seen in acting?
Siguro po, syempre, hindi ko makakalimutan, walang hanggang pasasalamat sa GMA sa tiwalang binibigay nila sa akin. And kaakibat ng tiwalang yon ay pressure na galingan ko. So siguro yon yung nagpo-push sa akin na hindi iisang Barbie yung maipakita ko.
Na every time they give me something to work with, it will be worth it. Kasi hindi biro na magtiwala ka, mag-invest ka sa isang artista at naiintindihan ko yun. And again, acting is my passion also. I didn't enter showbiz to be famous. I really entered showbiz because I want to be an actress. Acting talaga yung core ko. I want to be respected not as a celebrity but as an actor. So yun yung core ko talaga. Kaya pinagbubutihan ko po talaga ang movie.
Oh, may phone in.
May phone in. Ano po yun, madam?
Okay. Hi, I'm Jerry Donato from the Philippine Star.
<laughs> Of course.
I mean, I'll follow that train of thought.
Sige po. Feeling ko ano na lang po, I learn everything along the way as I go. Kasi wala po akong formal acting workshop. Maarte lang talaga ako. <laughs> And I like watching mga interviews of my favorite actors like Javier Bardem, Meryl Streep, Judi Dench, ganyan. A lot of my favorite actors, they use the Meisner technique, which is very convenient sa setup ng sistema dito sa Pilipinas, kung paano maggawa ng content, pelikula, TV dito sa Pilipinas, kesa yung method, medyo nakakapagod siya.
Nice.
Tsaka yun nga kasi may mga times na maraming projects ang pinagsasabay-sabay. So mahirap ka mag-method kasi magsistick ka sa isang character lang. Eh katulad ngayon, oh, galing akong Beauty Empire, tapos ngayon nag-media con ako. <laughs> Kamusta naman yun, di ba? <laughs> So yun, mas para sa akin, mas Philippine-friendly ang Meisner talaga. You make yourself aware of the surroundings, you get stimulus from your co-actors, you react, ganyan. Mas actually nagagawa ko rin siya sa Maria Clara at Ibarra na there are some things na kailangang ilagay sa set eh. Kunyari, yung sa isang hotel na setting namin, maraming outlets. Maraming electric outlets. Eh syempre, nung time ng Maria Clara, nung time na era nun, wala pang saksakan talaga. So, kailangan maglagay ng napakalaking halaman doon na hindi mo maintindihan, bakit may halaman doon? So, ang ginawa na lang ni Clay, in-acknowledge niya na lang na, ano ba yan? Yung may ganon. Para hindi mukhang bigla na lang nandun yung halaman. In-acknowledge ng character ko, pero it made it solid. It solidified the set, the prop. Kaya it made sense na may halaman doon apparently. Kasi in-acknowledge ng character ko. So,
So Barbie, Meisner is very practical to you.
for the
Yes, for someone like you na ang daming ginagawa na.
Yes, opo. Yun, para sa akin yun po yung ano. And wala rin akong formal Education with regards to Meisner. Nag-search-search lang din talaga ako.
So,
Talino, very
Oo, ang dami ng English.
you research.
Oo, research-research na lang, ganyan. Yun na nga po.
Okay, congratulations, Barbie.
Salamat po. Salamat.
And maybe I'd just like to ask Miss Nessa, no? Well, just
Ayaw na! Ayaw na! Kasama ko siya ulit. Wala pa rin kupas ang husay. And mas ano eh, mas yung tiwala ng GMA, ng Warner Brothers, ng GMA Public Affairs, GMA Pictures, na ako lang, together with the great, brilliant ensemble cast of this film, para mas maging maganda at mas makabuluhan ang kwento namin. Sobrang ano yun, sobrang fulfillment yun para sa akin bilang isang aktor. Dahil, like I said kanina, challenging ang ating film industry today. So para magtiwala sila sa akin ng ganito, grabe, grabe yung ano, yung gratitude and pressure in a way. Pero I am very confident with our material. Kaya rin proud ako na i-promote siya kasi, I mean, wala namang iba. Ako ang magmamayabang ng pelikula namin kasi ganun siya kaganda. Not because andito ako, pero yung material itself, ang rich, ang ano, ang talino, kumbaga. All markets, all ages, sakop ng pelikulang ito mula sa pinakabata, kasi kapatid ko si Euwenn Mikaell dito, di ba? So, mula sa pinakabata hanggang sa pinakamatanda, sakop namin ng audience. We have Miss Gina Pareño here in this film and so many more brilliant actors. Kaya I am very grateful and humbled to be part of this movie.
And nakita ko sa trailer, parang sabi mo nga very layered, tapos parang layered sabi mo.
Very, ano po, sorry? Layered, yes po.
Tapos ang dami ng pinakitang range of emotions.
Opo.
So, as someone who's done action, drama, ano yung challenge ng horror or mas ano yung mas nakakapagod sa kanya?
Ay po. Pinaka-challenging gumawa ng horror, magtango ka habang nag-horror, okay lang. <laughs> Sumayaw ka ng tango, okay lang. <laughs> Tawa si JC. Kasi parang dun lang din. The day itself namin siya inaral dire. Sa tent. Oo. Pumasok si JC sa tent ko kasi nga mag-aaral kami ng ano, tango. Para dun sa isang eksena namin. <laughs> Tapos ang haba ng lines natin doon, di ba? So I guess, yun, bukod doon, kasi isa rin yun sa mga flavors and layers na kailangan yung abangan doon sa pelikula namin. Very ano yun, Easter egg yun, yung tango na yun doon sa pelikula. Bukod doon, syempre, ano, yung subtle nuances. I really had to separate Or kailangan ko ibahin talaga yung acting ko na TV na napakalaki, animated, ganyan, lahat gumagalaw, buong katawan. Ito, dahil literal na ipapalabas siya sa big screen, nakakahilo naman kung ang laki ng galaw ko, di ba? So lahat mas sa loob, lahat mas subtle, lahat mas mata, mas ganyan, sobrang maliliit lang talaga, minimal lang yung movements, ganyan. Mas emosyon, mas yung depth yung pinagtuunan namin ng pansin dito sa pelikulang ito, na maraming ang layers. So, ayoko nang masyadong mag-spoil, basta panoorin nyo na lang. Maganda siya.
Pero di ba siya physically ano rin, like yung pagsigaw o nakaka-drain din ba siya compared sa drama or sa action? Ganun?
Not all the time. Well, syempre, kapag pag medyo patapos na, yung medyo climax na ng pelikula, syempre meron ng ganyan. Pero marami kaming mga quiet scenes lang na talagang mas yung horror, mas yung dahil tahimik masyado yung place or yung alam mo yun, yung mas naririnig mo yung sarili mong thoughts, ganyan. You hear your own thoughts, you hear yourself. Mas yun yung nakakatakot. Marami kaming ganong eksena.
Okay, thank you.
Thank you.
Alan, thank you. And now we go from Manila Bulletin, Mr. Robert Requintina.